Guys, nandito po tayo sa pinangyarihan ng krimen sa pamangkin ko noong August five. So, this is our first time na napuntahan ko. Kasi although busy-busy po ako sa pag-aasikaso ng dalawang bangkay. So, fortunate tayo ngayon. So, napuntahan natin after na galing tayo sa airport. So, makikita niyo talaga yung lugar. Masukal siya. Yun, masukal yung lugar. So, napaka, napakalayo talaga yung lugar na inupahan nila eh. So, tingnan mo oh. Ang layo-layo talaga. So, yun.
Pwede siya makaano dyan.
Oo. Yung makikita yung lugar na yun oh. Yung lugar na yun, makikita nyo na pwede siya pag, pwede niya pagtaguan. So, ayan. Titingnan natin. Pakalayo talaga. Yan oh guys oh. Ganun kalayo lugar na to. Oh. So, ayan, nalakad namin mula dun sa kalsada. Napakalayo pa pala siya. Kaya wala pala makakaresponde agad ng barangay sa dahil ang layo pala ng lugar na to. Yan. So kasama ko si Dindo dito ngayon eh. Siya yung kasama ko para tingnan yung punta namin yung lugar. So napakatahimik siya. Tsaka wala siyang ilaw. Yan.
Pinimil siya, pinimil
<clears throat> So ngayon lang ako nakapunta dahil sobra akong busy. So chinik ko, ayan, papunta po tayo sa kung saan naganap yung krimen. Napakalayo pa mula doon sa kalsada. Sakop pa to ng ano, no? Sakop pa ba to ng pangarap ng Caloocan?
Ah, Caloocan, oh, mismo.
I boundary ito ng
Caloocan, Quezon City.
hindi, Caloocan, hindi Quezon City. Ah, boundary ng San Jose del Monte.
San Jose del Monte.
So guys, napakalayo, no? Sobrang layo. Hindi ko alam bakit napunta sila dito. Bakit dito sila nag-upa. Ayan, no? <sniffs> Sobrang napakalayo. Kahit yung barangay mag-aalangan dahil masukal yung daan. Hindi siya kalsada. So yun ang bahay. Yan. <clears throat> So makikita natin yung kalsada. Eh, kahit nga sa mga siguro mga, mga P N P na nakatalaga dito, mag-aalangan eh. Sobrang masukal. <sniffs>
Pwede ka kaya.
Ito.
Pwede ka
Kaya siya hindi mahuli-huli dahil ilang araw bago mahuli siya dahil
Pwede ka duman. Nakalusot. At gawa nga ng dami ng daanan.
oo, yung daanan na to, tingnan mo.
Oo, saka mga damo.
Yung parang bundok na siya eh.
Para pwede siya magtago.
Ayan oh, kung saan saan siya. Marami siyang pagtataguan dito guys.
Marami pagtataguan. Gawa nga ng daming damo.
Ayan oh, maraming damo. Ayan. Ay. So, ayan. Dito pala kalayo dito. Ayan. Masukal pala siya dito. Ayan. Ayan.
Hindi kami, yan kami lumusot.
So, yan, dyan.
Yan, yan. Papunta doon, tumakbo.
Diyan kayo lumusot nung ano, nung kasagsakan.
Mm-hmm.
So, ayan. Malapit na tayo. Eh, meron pala siyang shortcutan dito. May shortcutan pala dyan. Yung mas malapit pala doon. Ayan guys. Ayan ang shortcutan niya. So, ay, ito na guys. Ito na po yung pinangyarihan.
Ada harap saya bisa Inggris. Oh, tingali umabot mga nakagaspan.
Ayan. Dito siya nangyari. Saan ba yung ano, boarding house? Ayan ang boarding house. So, dito kayo nag-upa. So, saan natutulog si ano?
Mm. Ano kami sa loob?
Sa, sa, sa loob kayo natutulog. Okay. Ito guys, dito na po kayo sa ano, pinangyarihan ng krimen. Pwede makakita po sa loob. So, dito po siya. Pwede makita.
May naamoy na amoy mo ano niya.
Ayun, dito siya nangyari.
Ayos na.
So, saan ba nangyari? Saan si Dastoy?
Hmm?
Saan si Dastoy? Dito na po kami sa loob ng ano.
Dito siya, banda dito. Dito siya natutulog siya dito eh.
Saan natutulog? Dito siya natutulog. So, dito siya natutulog. So, ito yung pintuan niya.
Hmm. Tapos dito yung isa.
Sino na doon naman?
Si Arnel.
Si Arnel.
Oo.
Ayun, tinuturo ni Dindo.
Hmm.
So, si Foreman, nasaan natutulog si Foreman?
Dito sa likod.
So, ito. Oh.
Dito. Tapos sira pa nga oh.
Ah, ito nasira siya.
Oo. Tapos dito siya tumagos ng bintana na to.
Hindi siya, lum dyan siya lumusot. Ano?
Oo.
Lumusot.
Dito.
Ayan.
Talaga lang lumusot hanggang doon.
Ito.
Yan siya.
Ay, ito yung sa likod. O, dito siya lumikod.
Mm.
Dito dumaan si Foreman.
Si Foreman. Mm.